So yun na nga po, paano nga ba natin malalaman kung palitin ang ating flyball o ang tinatawag nating bola? Tara, alamin natin yan. So ito, tatanggalin natin yung ating panggilid. Ito, gumamit tayo dito ng impact wrench para safe yung ating mga nut. Ayan, tinanggal na po natin lahat, assembly. At ito po, ang pulley. Dito nyo po makikita yung flyball o tinatawag nating bola. So, paano nyo bang malalaman pag kapag palitin na ito? Ang kadahilanan, minsan mahina na siyang humatak. Dahil makikita nyo, ito ay meron ng kanto. Dahil lagi natin siyang ginagamit, yan, nagkakaroon siya ng kanto at nababawasan yung timbang ng ating flyball. Kasi yung mga flyball natin ay meron yan mga timbang na tinatawag. Yung twelve grams, eleven grams. Ayan, may kanto na siya. Pero may, hindi pa yan masyadong malala, pero nakaka-apekto na rin yan sa dragging. At eto, papakita ko sa inyo ang ipapalit natin, ang J B T. fifteen grams siya. So, gamitin nyo yan, sulit yan, solid. At maganda yung takbo niya. So, yan. At ipapakita ko sa inyo at isasama ko na rin kung paano ilagay yung clutch spring. So, ganyan lang po siya para hindi siya masugatan. Yan. At yung sa bola po, mas magan-, may mas malala pang nangyayari dun. Minsan lumalabas na yung bakal dun. So, mas maganda agapan nyo na para hindi na kayo mas malaking mapagastos. Ayan po. Ganyan lang po yung gagawin nyo sa may clutch spring para hindi po masugatan yung mga, ah, yung mga ano mo, clutch pad yan. Ganyan lang po ang paglagay niyan para mas madali. Yan. So, yun. Tapos na at nailagay na natin yung, ah, bola at yung ating panggilid. So, yan. Na-timing na rin natin yung fan belt. Meron po tayong video niyan kung paano i-timing. So, sana nakatulong po ang ating video ito at sa mga hindi pa nakasubscribe or follow sa ating Facebook page, ah, please, ah, follow na po kayo para sa mga susunod nating mga video. Marami pa po tayong hinandang mga video para sa mga darating mga araw. So maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta at patuloy na sumusuporta pa at sa mga darating pa. <clears throat> Maraming salamat po. And dito na po matatapos, and peace. God bless.